Sa unang araw ng pagdinig ng House Committee on Revision of Law na pinamumunuan ni Rizal second District Representative Emigdio Tanjuatco the third, pitong panukalang batas ang inaprubahan ng komite. Kabilang sa mga inaprubahang panukala ay ang House Bill number two three three na nagdedeklara sa December twelve ng bawat taon bilang special working holiday sa buong bansa bilang paggunita sa kapistahan ng Our Lady of Guadalupe na inakda ni Representative Audrey K. Zubiri. Inaprubahan din sa komite ang House Bill number sixteen twenty-six at forty-nine forty-four na nagdedeklara sa July twelve bilang National West Philippine Sea Victory Day bilang paggunita sa tagumpay ng Pilipinas sa Permanent Court of Arbitration na inakda ni na Representative Leila de Lima at Agatha Paula Aguilar kabilang sina Chel Diokno. Maging ang House Bill number sixteen fifty-six na nagdedeklara sa ikaapat na Huwebes ng Nobyembre bilang National Thanksgiving Day na inakda ni Representative Cheeno Miguel Almario at ang House Bill number three zero zero four na nagdedeklara naman sa ikatatlumpu ng Nobyembre ng bawat taon bilang Jesus Reigns National Day of Celebration na inihain naman ni Representative Steve Chiongbian Solon. Habang ang House Bill number thirty-six eighty-seven na nagdedeklara sa August fourteen ng bawat taon bilang National Memorial Day for Comfort Women na inakda ni na Representative Rene Luis Co at Representative Sara Ilagoy umani ng buong pagsuporta ng komite. Inaprobahan na rin ng komite ang House Bill number thirty-nine zero nine na nagdedeklara sa December nineteen ng bawat taon bilang special working holiday sa paggunita sa founding anniversary ng Most Worshipful Grand Lodge of Free and Accepted Masons of the Philippines na inihain ni Representative Lordan Suan.
That the following House bills, two three three, one six two six, four nine four four, one six five six, three zero zero four, three six eight seven, and three nine oh nine be approved subject to style. Uh, duly seconded. Do I hear any objections? There being none, motion of Representative Galang is carried.
Ayon kay Representative Emigdio Tanjuatco the third, ang pagkakaaproba sa komite ng mga naturang panukala ay kumikilala sa mga mahalagang bahagi ng kasaysayan at pag-unlad ng bansa. Felix Tambongko, The Observer News, D W R B one oh three point nine News F M. Ikaw ang una.